Nang malapit na sila sa may kiikan ni Nakon, natalisod ang mga baka kaya't hinawakan ni Uza ang kaban ng tipan. Nagalit ang Panginoon at siya'y pinarusahan sa ginawang iyon. Noon din namatay si Uza sa tabi ng kaban ng tipan. Bago ibigay ng Diyos ang kautusan nito sa mga Israelita, ay sinabing gumawa muna ang mga ito ng isang kaban kung saan doon ilalagay ang utos na binigay ng Diyos sa kanila. Ang Ark of the Covenant sa panahon ni Moises ay napakahalaga dahil dito nakalagay ang utos na binigay ng Panginoon sa kanya. Yari ito sa akasya at nababalot ito ng ginto sa loob at labas. Mayroon itong mahabang pasanan na nababalot din sa ginto. Sa taas ng kaban ay mayroong nakalagay na dalawang kerubin na nakayuko at nakabukaka ang kanilang mga pakpak. At doon sa gitna ng dalawang kerubin tatagpuin ng Panginoon ang mga Israelita at si Moises upang ibigay ang kautusan nito sa kanila. Matapos ang lagpas 4 na dekadang paglipat-lipat sa kaban ng tipan o Ark of the Covenant kung saan ang mga Levites lang ang may karapatan na magpasan, ay sa wakas dinala ito sa Jerusalem sa utos ni Haring David. Mula noon ay sa Jerusalem na nakalagay ang Ark of the Covenant at paglipas ng panahon, noong si Haring Solomon ang namuno at napatayo ang templo, ay doon sa kabanal-banalang dako nila iniligay ang kaban ng tipan. Nang atakihin ng Babylonia ang Jerusalem, sinira at sinunog ng mga ito ang buong syudad, pati na rin ang templo. At malamang sa malamang ay kasama na ang kaban ng tipan. Ngunit ayon sa mga archaeologists at researchers, maaaring nakaligtas ang kaban ng tipan sa giyera dahil maaaring tinakas nila ito bago pa man sumugod ang mga Babylonian. Sa isang non-canonical book ng Second Maccabees ay sinasabing tinakas ni Propeta Jeremias ang ilan sa mga laman ng templo, kabilang na ang kaban ng tipan, bago lumusob ang mga Babylonian. Kung totoo nga ito, ayon sa mga archaeologists, iisang lugar lang ang pinaniniwalaan nilang pinagdalhan ng kaban ng tipan. Ito ay sa Qumran, kung saan doon din nila nakita ang Dead Sea Scroll. Noong 1950, isang game changer ang natagpuan ng mga archaeologists na maaaring makatulong sa paghahanap sa kaban ng tipan. Ito ay ang Copper Scroll. Gamit ang scroll na ito, hinanap nila ang mga kung tawagin ay temple treasures sa Qumran hanggang sa mapunta ang mga ito sa isang bundok na pinaniniwalaang lugar kung saan nakalagay ang kaban ng tipan. Nang makarating ang mga ito roon, ay mayroon silang nakitang hugis kuweba. Naniniwala ang mga archaeologists na doon itinago ang temple treasures, kabilang na ang kaban ng tipan.
Malakas ang kutob ng mga ito patungkol sa lugar na iyon dahil ayon sa kanila, nang itesting ang bato roon ay hindi natural ang mga iyon. Ibig sabihin, tao ang may gawa sa mga batong naroroon. Ayon sa mga archaeologists, ginamit nila ang mga iyon upang takpan ang bunganga ng kuweba. Dahil sa discovery na ito ay tumindig ang kutob ng mga researchers, archaeologists at iba pa na naroon ang Ark of the Covenant. Nang ginamitan nila ng metal detector ang pinaniniwalaang kuweba ay confirm mayroon nga kung anong metal ang naroroon sa loob. Kung bibigyan sila ng Israeli government ng permission para maghukay, baka doon natin makikita ang matagal nang nawawalang Ark of the Covenant at iba pang mga temple treasures. Ikaw, nakahanda ka na bang makita ang mga iyon?
Subscribe and follow for more videos like this. To God be the glory. Goodbye.